Hi mga ka-Digiciple! May nagtanong sa atin ngayon na napakaganda at importante rin pag-usapan. Ito ang tanong niya. Brother, tanong lang po. May nagsabi sa akin na si Jesus lang daw ang mediator. Bakit po tayo nanghihingi ng dasal sa mga santo at kay Mary? Ang ganda ng tanong, di ba? So ito ang sagot ko. Tama, si Jesus lang ang sole mediator between God and man. Sabi nga sa First Timothy two five, "For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus." Pero ito ang mahalagang linawin. Yung paghingi natin ng tulong kina Mary at sa mga santo, hindi yan kapalit ni Jesus. Hindi rin sila ang source ng grasya. Si Jesus pa rin. Ang ginagawa lang natin ay humihingi tayo ng panalangin nila. Tulad ng paghingi natin ng dasal sa ating kaibigan, family or pastor. Kumbaga, prayer support. Pero this time, sa mga holy men and women na kasama na ni Jesus sa langit, mga kaibigan niya. At di ba mas maganda na mas maraming nagdadasal para sa atin? At alam niyo ba, sa Biblia mismo may example tayo. Sa John two, di ba si Mary ang nagsabi kay Jesus, "They have no wine"? Tapos si Jesus gumawa ng unang himala. Ibig sabihin, kahit ayaw pa niya sa una, pinakinggan niya si Mary. So again, Jesus is the only mediator, yes. But we believe the saints and Mary help us by praying with us and for us to Jesus. Sa dulo, it's always about getting closer to Jesus. Thank you sa tanong mo, kapatid. Kung may mga follow-up pa kayong tanong, comment lang below at sama-sama tayong matuto. God bless, mga ka-Digiciple!